Ito na naman to. Papagalitan na naman ako nito. Kanina naman naghihintay. Pupunta nga pala kami sa bread house. Dali. Kaya, kaya hintay-hintay ako ng hintay dito sa sasakyan. Sabi ko, ang tagal ng asawa ko. Yung pala, hintay rin, hintay rin siya ng hintay doon.
Nachika ako kay ano eh.
Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Sino ba yung kausap mo kanina?
Si Evelyn, hindi mo ba
<laughs> Hindi, hindi. Shoutout kay, shoutout kay Evelyn. Mabihira.
Evelyn, tanong pa kung sino. Ang ganda, oh.
Hindi, akala ko kasi susunod ka na.
Ang ganda mo.
Akala ko kasi susunod ka na, kaya panay ang hintay ko. Hindi ko alam tapos na pala kayo nag-uusap. Hintay ka rin na hintay dyan. Bihira talaga si Mahal na Reyna. No? Uy, kalapati oh. Kalapating mababa ang lipad.
Tumabi pa kami dun eh.
Ha? <laughs> Nagchismisan pa kayo, kaya pala sabi ko tagal-tagal mo.
Nagchikahan kami.
Binati ka lang, sabi eh, kumusta ka? Ang dami nyo nang pinag-usapan. Bihira ka talaga oh.
Minsan lang magkita eh.
Talagang marupok ka talaga sa chismis. <laughs> Marupok ka talaga sa chismis.
Minsan lang kami magkita eh. Hindi, ano talaga.
Ayan. <laughs> Hindi, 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 hindi mahilig makipagchismisan si Mahal na Reyna mga kainags. Ano? Hindi nyo makikita sa labas ng bahay yan.
O saan ka na naman na ano?
Dito tayo dumaan eh, unsafe dyan, pambihira ka. Yan, no? Summer na summer.
Gutom na ako.
<sighs> Gutom ka na. Oo, huwag kang mag-alala.
Kaso mamaya na tayo kumain.
Mamaya nga pala mga kainags, ano? Meron nga pala akong sasabihin sa inyo mamaya.
Ay, wag, wag kang mag-ano ah.
Ano? <laughs> Secret ba?
Secret yun.
Sige, sige. Secret daw, secret daw, secret. <laughs> Wag daw sabihin, wag daw sabihin. Sikretong malupit, di ko sasabihin sa iyo. Pero kung pipilitin mo ako, sasabihin ko na rin. Yan. Ayun, no? Napapalaban ng Inglisan si Mahal na Reyna, oh. Ma-English yan. Hmm. Mapalaban ka ng Inglisan dyan. Yan. <laughs> Bahala siya dyan. Dito lang tayo. Ah, two, ano, yun na yung dalawa. <laughs> Nagtagalog. That one, please. Bahala ka na. You know. Yos. <laughs> Yan, yung in-order ko mga kainags, yung donut. Sabi ko, eh, mapalaban ng Inglisan si Mahal na Reyna eh. Ako bigla akong in English eh. Ha? Pandesal? Sige, kuha kang pandesal. Gusto mo? Ah, bigla ako nabarok eh, nung, nung in English ako eh, no? Nakabili na kami tinapay mga kainags. Ayan, oh. Paborito ni Mahal na Reyna. Kaya po, diretso na tayo. Ah, pupunta pa pala tayo ng Superstore. Tapos sa Superstore mga kainags, no, doon ko sasabihin sa inyo kung ano yung sekre- sekretong malupit ni Mahal na Reyna. <laughs> Sekretong malupit. Yeah. <laughs> Nahiya siyang sabihin eh. Pero syempre, hindi natin papayagan na hindi natin sasabihin sa inyo. Syempre, dapat malaman nyo kung ano ang meron ngayong araw na to mga kainags. Ano? Uy, nako. Tara, dadaan ulit tayo dito sa ano, sa sa Lucky kung saan tayo dumaan. Ah, bumili. Asan may asawa ko? Pag malagi ka na sa likuran ko, halika rito, sasabihin ko ni sikreto mo. <laughs> Yan, habang summer pa. Habang summer pa, isuotin na natin ang ating mga dapat suotin. Pero kung nakapantalon ako ngayon, napapansin yung forma ko, yan, oh. Oh, yan, oh. Katas ng ating ano.
Pangit. Pati.
Katas. Hindi ganyan ang uso ngayon, yung baduy na forma. Itong sapatos, katas ng ating pag-i-endorse yan, mga kainags, ano. Yan, maraming maraming salamat sa naging endorser natin. Thank you very much, yan, oh. Yan.
O, ilagay mo na to sa loob.
Kumakahoy ka dyan. Ayos yung pagsalita mo, ha. Baka
O, tingnan mo.
tamaan ka sa akin. Hmm. Tapang, yan, oh. Sige. Baka camera ka. <laughs> Amba-amba ka dyan. <laughs> Okay. Ah, ayan. Dito ka. Ilagay natin dito. Mga pagkain nating...
Hmm. Kailangan pala natin ng ano, tasty.
Ha? Tasty? Meron akong tasty na binili, ah.
Gusto ko mag isa lang. Gusto ko mag-chicken sandwich.
Chicken sandwich. O, sige, sige. Yan. So, huhubarin ko na ang aking sal- salamin dahil ang aking matay hindi pwede sa mainit. So, ito na. Sasabihin ko na sa inyo, mga kainags, ano?
Ano ba yun?
Yan. Sasabihin ko na kasi malalaman din nila yan. Hayaan mo lang, itong hayaan mo na sa ngayong araw na to, maging matapang ako. Maging mabangis naman ako para sa kanila. Lagi ikaw na lang mabangis. So mga kainags, ano, itong araw lang na to, ah. Hayaan mo maging matapang ako. <laughs> Yun, so ito mga kainags, sasabihin ko na sa inyo.
Ah.
Birthday ni Mahal na Reyna ngayon. Yan.
Ay, tapos na.
Happy birthday to you.
Tapos na.
Happy birthday to you. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Dang, dang, dang. Happy birthday, mami. I love you. Mahal na mahal kita, lagi mo tatandaan yan. At alam ko naman, wala akong record sa'yo ng, ng Chika Babies ako, wala. Wala akong tinitingnan. Pero syempre tumitingin-tingin din tayo kahit papaano. Eh lalaki tayo mga kainis, at wala namang masama sa paghanga, di ba? Alam mo yun, mahal na mahal kita.
Ay, ayan na.
Huwag mong ibahin ang usapan. Basta tantan, lagi mo tatandaan kita.
Bilisan mo kasi kailangan natin ng umano ng alas sais.
Kiss mo na. Kiss mo. Ay, alam mo, hawi mo yung buhok mo. Eh, nahirapan ako. Hawi mo lang.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Sige na. Sige na, sige na. Hmm, pakipot ka pa. Gusto mo rin.
Pakipot pa dyan.
<laughs> So nahiya kasi siya may, may camera. Ya mo na, bihira naman.
Camera ka dyan.
Papahalik ka. Buhok mo, papahalik mo saan. Pambihira to si Mahal na Reyna to.
Hindi ako naligo.
Hindi ka ba kinilig?
Hindi ako kinikilig sa'yo.
Ha? Hindi ka naligo? Ba kahit na hindi naligo si Mahal na Reyna, ang ganda-ganda pa rin, bango pa rin.
Uy, ah, i-shout out mo raw si ano.
Ah, sino?
Oh, ayan oh.
Sino?
Si Larry Cuelo.
Ayo, shoutout kay Larry Cuelo. Yan.
Cuelo.
Paano mo nag-message sa'yo?
Ayan oh.
Pa-shoutout na lang po kami sa vlog niyo ni Boss Inag. Family Cuelo ng Wascana Country Club Family. Yan, shoutout.
Ayan.
At maraming shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Paano niyo nalaman ng ano mo? Yung <laughs> nag-greet.
Nag-greet siya sa akin ng birthday.
Yan oh. Yan. Uh, tapos ah, <laughs> iniba mo naman kasi usapan, pambihira ka naman eh.
Okay na.
So birthday ni Mahal na Reyna ngayon.
Let's go na.
At mamaya, mga kainags, ano, ang ating panganay na prinsesa ay nag-set ng ating dinner sa The Keg.
Set na.
The Keg. Yan, kakain tayo mamaya doon. Kasama natin ang ating mahal na reyna, panganay na prinsesa, at syempre kasama ba si Bunsong Prinsesa? Kinilig ka ba nung hinalikan kita?
Hindi. Tara na, tara na kasi kailangan natin umalis ng alas sais.
Bira naman. O tara tara. So alis muna kami mga kainags. Kailangan namin magmadali ng oras ba ngayon? Ngayon ay, naku, mag-aalas singko na. Oh. At kailangan namin, alas sa isang schedule namin.
Alas sais yun nakaano na.
Kailangan muna namin mag-grocery sa superstore ng mabilisan para makauwi kami at makapagbihis uli ng susuotin ni Mahal na Reyna. Yan talaga.
Ano susuotin? Wala naman ako susuot. Ito lang din.
Wala kang susuotin. Hindi ka na magsusuot? Mag...
Hindi na, ganito lang.
Wala ko, wala akong susuotin.
Ba't na mag-aano pa ako?
Ang pangit naman, wala akong susuotin. <laughs> Mag... Baka ma ma mahuli ka ng pulis doon. <laughs> Wala akong susuotin. O sige, sige, let's go, let's go.
Hindi, ito lang din. Di ba?
Baba mo, ha? Hindi ka pa naliligo. Baba muna tayo dito mga kainag sa superstore. Madaliin lang natin at para makauwi na tayo maaga. Mahirap yung nag, uh, nag mamadali. Yan. Ay, nako, ilang araw na lang, ilang linggo na lang. Masusuot na tayo ng mga sweatshirt. Tapos na tayo mag-grocery. Uh, uwi na muna tayo ng bahay para may hatid natin itong mga pinamalengke natin. Oh, tama.
Oo.
<laughs> Tabi tayo. Sige, sir.
Ah, sige po. Idol ko po ng father ko, eh.
Oy, salamat. Ano pangalan ng father mo?
Oo. Ah, si ano po, si Priano po nasa taga Antipolo.
Oh, sh oh, shoutout kay Sir Priano.
Hi! Hi po.
Buti nakita niyo ako, sir.
Oo nga sir, eh.
Salamat, sir. Ate sir, binati niyo ako.
Ah, salamat sir, oo.
Ha. Kumusta kay papa mo?
Ah, subs ah, sige po, subscriber niyo po ako, matagal na, oo.
Oh, salamat tayo, no? Shoutout kay sir.
Ah, shoutout po sa misis ko, ah, tsaka sa mother and father ko sa Cogeo, Rizal, Antipolo.
Yan. Yan, shoutout. Shoutout po.
Thank you po.
Shoutout. Thank you, sir. Ha.
Salamat sir. Opo.
Salamat sa pagtawag, ha.
God bless po, ma'am.
Thank you. Ayos, tara. So, nakachempo tayo ng subscriber. Tinawag tayo, eh. Nakita siguro nagbablog tayo. Kaya shoutout, sir. Maraming maraming salamat. Tinawag ako. Masaya na naman tayo. Kumpleto na naman ang araw natin. Thank you very much. At ano na yung sasabihin ko? <laughs> Nawala yung sasabihin ko kasi pag pag, na, pag sumusobra yung saya ko mga kainags, ano, pag nakamit tayo ng mga subscribers, tinatawag tayo. Nawawala ako sa sarili ko eh. Pag nawawala ako sa sarili ko, yun ang kinakatakot ng mahal na reyna. Baka kasi minsan naglalakad ako, wala na ako sa <laughs> naglalakad ako, wala na ako sa isipan ko. Wala na ako sa konsentrasyon dahil sa sobrang tuwa. <laughs> Ang labis na kaligayahan. Aray ko po, Panginoon. Yan. Ayos. Ano muna tayo? Tim Hortons muna tayo. Order muna tayo ng ating uh, <coughs> kakainin. <coughs> Soup. Anong gusto mo soup?
Kung ano available.
Available. Ay pag sinabing Mariosep. Oh, soup Mariosep. Sabi mo kung anong available. <laughs> Yan, order lang tayo dito.
I order.
Hi, uh, what soup do you have today?
Uh, sorry, what soup? What soup? Uh, uh, do you have, uh, what, what soup do you have?
Hello, may I take your order, please?
Yeah, can uh, I would like to ask what soup do you have today?
Just chili and chicken noodles. That's it for now.
Okay, uh, can I get a chili, two chili combo please? Kasi ano, yung unang mahina yung boses nung una, ano, siguro trainee. Tinitrain pa nila yun, mahina, mahiyain pa. Ganun daw talaga yung pagkabago, mahiyain pa. Pagka matagal ka na, walang hiya na raw. <laughs> Siyempre sanay ka na eh, no? Sanay ka na. Pag, pag bago ka pa talaga sa trabaho mo, bago ka pa sa environment, bago ka pa sa mga kasama mo, bago ka pa lang makipagharap sa mga customer, medyo nahihiya ka pa talaga. Kasi ako naranasan ko rin yan eh. Pero nung tumagal na ako, natuto na ako, naku eh, walang hiya na, naging salbahe na. <laughs> Walang hiya na. Lakas na ng boses, kulang na lang sumigaw eh, no? Ganun talaga. Tsaka siguro bata baka bata pa yun, ano? Yung unang ano, nagsumagot sa atin. Ano, in order ko, Soup Mariosep. <laughs> Ayan na yung order natin, nakuha na ni, nakuha na namin pala yung order namin, no? Yan. So hinihintay na lang natin ang, ano ba hinihintay natin? Ayun, herb and garlic. Salamat! Thank you. Kain muna tayo mga kainags, ano? Para may laban tayo sa ratratan mamaya. Ito nga pala, baka may magtanong kung ilang taon na si Mahal na Reyna.
Huwag na. Ano ba yun?
<laughs> Hindi na.
Ito.
Ayaw sabihin. Hindi, ano, ah, alam niyo ba mga kainags, ano, doon sa mga hindi nakakaalam, nagkakilala kami ni Mahal na Reyna. twenty-three years old siya, twenty-three years old din ako. Diba? twenty-three years old. Tapos nung time na yon, twenty-four years old kami, naging kami na. Di ba mano?
Hindi ko na.
Tapos ano, nung at the age of twenty-six years old, kinasal kami. Yeah. Actually, hindi ako nagpakasal kay Mahal na Reyna. Siya, ah, hindi, hindi ako, si Mahal lang na Reyna, si Mahal na Reyna, yung nagpa, na, nayaya, niyaya niya ako magpakasal. Pinilit niya pala ako magpakasal.
Ayan na naman siya. Ayan na naman siya.
<laughs> Totoo naman ah. So pinilit niya ako magpakasal.
Ano totoo? Mahiya ka nga. Kung ano-ano na naman sinasabi mo.
Tapos ah, <laughs> tapos ano, ah, siya ay naghanap ng pari. Ay na, hindi kami hindi kami kinasal sa ano, simbahan, kasal kami sa West. So siya siya ay naghanap nung ano, na meron siyang hiningian ng tulong yung kaibigan niya para makasal kami. Kasi umiiyak talaga siya eh. Nakakila, pinisabi niya, kailangan pakasalan mo na ako. Pakasal na tayo. Bago tayo, bago mahuli ang lahat.
Umiyak. Baka ikaw ang umiyak, hindi ako.
Iyak talaga, <laughs> umiyak siya. Iyak siya nun, sabi ko. Saan ba tayo magpapakasal? Iyak talaga siya nun. Labas yung uhog sa sipon eh. Uhog sa ilong. <laughs> Iyak talaga. Eh, pakasalan mo ako, pakasal na tayo. Pinilit, talaga siya pinilit niya na lang pakasalan niya ako.
Huwag ka nga naggagawa ng kwento.
<laughs>
Hindi ako umiyak sa'yo.
Yeah. Ginutom ako ah. <laughs>
Makagawa ka lang ng kwento eh.
Patayin ko na nga. Baka mapatay ako. <laughs> Ulitin ko lang po uli, pupunta po kami ng Calgary sa October four and five. Yan sa may ano, sa may Southeast Calgary. Kasama ko ang Spot Pinoy, uh, Ina Andolong, Mark Carino, Rice Velasquez. Kasama rin natin sila Alwin at Emma at ang iba pang mga YouTube vloggers na mga kaibigan natin dito sa Canada. Doon po sa mga gustong bumili at doon sa may mga balak or may mga kakilalang gustong bumili ng condominium sa Pasig City, scan nyo lang po ang barcode na ito at lahat po ng katanungan nyo, nandyan po lahat sa barcode na yan. Kaya maraming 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 salamat po sa ating sponsor na Elements and Residences. Thank you very much po. At makakapunta rin ako ng Calgary. Hindi pa ako nakapunta ron eh. Napadaan lang. Mamay, basura natin.
Ano, hindi pa kinuha kanina.
Eh, mayroon pang laman yan eh. Kunin mo na. Bira.
Wala pa kinuha naman lang.
Bira naman to.
Bihira ka din.
Reklamo kayo na lang gagawin mo eh. Ay, dito na tayo sa bahay. Mm, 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 mm.
No, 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 no.
Ano, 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 ano. Yan na, yan na, yan na, yan na.
Oh, mamaya, mamaya.
Naku, patay.
Ayun, yung kape mo.
<laughs> Dinilaan yung kape ko. <laughs> Patay tayo dyan.
Dinilaan yung kape mo.
Patay tayo. Ikaw talaga, Saya. Ah, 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 ah. Ikaw, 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 ha? Ha? Ay, sige, Saya, no? Yun. Tanggalin ko na tong lid ng kape natin at dinilaan. Ayan, nagkamali ako ng order, oh. Dapat eh, black coffee na order ko regular. Regular nga binigay sa akin. Doon sa mga hindi nakakaalam, pag bumili ka ng kape rito, sinabi mo regular, isang sugar, tsaka isang cream. Yun ang regular. Dati hindi ko alam yun eh. Kaya sinishare ko lang yung kaingotan ko. <laughs> Kaya pero ngayon, ang, yung madalas natin inumin, black coffee. Hindi raw magbibihis ha. <laughs> Hindi raw magbibihis ha.
Sa ano, di ba?
Kaya maglalaro daw kami pagkatapos kumain, maglalaro daw kami ni Mahal na Reyna. Yan. So dito kami kakain kami ngayon sa Dang The Keg. Hindi raw magbibihis ha. Tingnan nyo, hindi daw magbibihis ha. Kung todo forma mga kainags, ano?
Malamig eh.
Yeah.
Porma, saan ang porma niya?
<laughs> Ayos. Dito na tayo. Ah, yan. Diyan tayo sa The Keg. Ang pangalan ng prinsesa natin. Yan. Ayos. Kasama nga pala natin si Sean. Yo. <laughs> Ma, nako yung birthday girl. Talagang mukhang pumorma pa rin sa loob ng sasakyan ah.
Madulas!
Ha?
<laughs> Madulas yung sasakyan.
Eh baka naman madulas. Baka naman yung sapatos mo luma. Nalang talaga.
Bakit?
<laughs> Yon.
Luma ka dyan. Ay, busog pa ako.
So mga kainags, ano, first time ko makapasok ng The Keg. Hindi pa kami nakakain sa The Keg ni Mahal na Reyna.
Oh, hindi, nakakain na ako dyan dati.
No? Ah, nakakain ka na. Pero ako, first time ko makapasok sa The Keg. So papasok muna tayo mga kainags, ano.
Yeah, so nandito na tayo sa The Keg mga kainags, ano. Binigyan na ng binigyan na tayo ng ano, meron na pala rito dito. Ano bang o-orderin natin? Parang ayaw mabukas, parang ayaw magpabukas ah. Asan ba rito? Ay, baligtad yata. <laughs> Ayun. Medyo malabo ang mata natin mga kainags, ano yun? Order tayo. Ano ba order natin dito? Tingnan natin dito order. Tayo mga kainags. Ano orderin mo ma? Ah, order lang tayo. Orderin ko ito, calamari, tapos sa uh, French onion soup. Tapos gusto ko mag-steak ngayon. Minsan lang naman eh. Ito, New York steak. Yan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, mama. Mahal kong reyna. Yon.
Yeah, well,
Well done.
Well done.
And what would you like as a side for the dinner?
Um, I'll get the mashed potato.
The mashed potatoes,
Big potato.
a baked potato, everything in it, butter, sour cream, bacon bits, and chives.
Hmm.
English yun, hindi ko maintindihan. Hmm.
Sour cream. Yeah, yeah.
Everything's in it? Okay.
<laughs> Yan, si Sean.
I'll just get a full Wrappers for the fries?
No? <laughs>
Absolutely.
Kaya ito na order natin mga kainags. Ano? Onion soup. Naku, mainit to mga kainags. Sarap yan ah. Tapos sa uh, calamari. Sa'yo ma, ano yung order mo? Wala pa?
Wala, puro sa'yo.
Yan, no?
Puro sa'yo eh.
Hindi, ito yung binigay nilang una sa akin. Siyempre, natural. Huwag akong sisihin nyo. Binigay yung una sa akin, sisihin nyo sila. Di ba, ano? Kasalanan ko ba yan? Inuna yung order natin. Ito, onion soup, oh. Ito yung ginagawa, gumagawa rin tayo nito nung nagtatrabaho tayo dati sa Boston Pizza. Yan. Calamari sa atin din yan. Appetizer. Tapos umorder ako ng strip loin steak. Tama. Yan na. Asan ang order? Nako. Sarap. Ito. Ma. Uwi natin yung ano to. Oh. Wala tayong basahan sa bahay. Te, uwi mo yung ano ah. Ano ba to? Napkin? Hmm. <laughs> Nakikita ko lang sa ano to, sa mga mayayaman eh, yung may ganito. Sa, sa atin, nasanay kasi ako tissue lang eh.
All right. I'm done with that plate here.
Para, para sa ano to eh, sa, saan nga yan ma?
Get this out of the way.
Sa lobster, yan. Kasi ang in-order ng ating mahal na reyna, lobster. Yan daw ilalaga. Yan. Ay, <laughs> ano ba, ilalaga naman, di ba? Hindi, para ano, mainit. <laughs> <laughs> Ngayon lang ako nakakita niyan eh. Siguro lalagay dito sa taas. Yung lobster na. <laughs> Yan, so ito na yung steak natin mga kainags. So nako po, mainit ang plato. Kay mahal na reyna. Yan ang order niya. Wow, sarap.
Ang laki ng ano, four ounce.
Sarap ano yan kay Sean, oh. <laughs> Yan. Tara. Medium rare. Patay tayo nito. Patay tayo nito. Okay lang yan, paminsan-minsan lang. Minsan, para sa ating uric acid. Huwag sana tumaas ang gout. Uric acid natin. Nako. Medium rare. Sarap. Ang bihira pala mga kainags. Ano, ang purpose pala nito, isasawsaw pala rito. Ito yung lobster kasi ito kinakain ni Mahal na Reyna. Lobster kasi yan eh. Akala ko naman ito, papainitin, lalagay ng kawali, parang kawaling maliit. Yung pala, itong lobster ni Mahal na Reyna. Ayun, sasawsaw palang ganun. Ganun pala yun.
Kumuha ka na, oh. Kumuha ka na.
<laughs> Hindi ko alam, timang na timang.
Oh, kumuha ka.
Hindi pa kasi ako nakakain ng lobster. Sa totoo talaga hindi pa ako nakakain ng lobster.
Kumain ka na.
O sige, subuan mo ako ma.
Hindi, yung ano sa'yo, yung shell.
Hindi, oh, konti lang, kahit konti lang.
Shell sa'yo.
Shell? Papakain mo sa akin shell? Hindi mo nakakain yung shell? Bihira ka, gumaganti ka talaga ha. Konti lang.
Ikaw mahirap kumuha, oh.
Konti lang. Titikman natin. Hindi pa kasi ako nakakain ito eh. Yan, akin na. Tikman mo ako. Bigyan, subo mo sa akin. Subo mo sa akin. No, sarap.
Binawasan ko yung water.
Ayos oh. Ito yung kinakatakutan ko dito mga kainags. Naubos ko yung twelve ounce na steak. Patay tayo nito. Sa gout natin ito. Mahal na reyna oh. Ubos oh. Uwi mo to man oh. Souvenir.
Ikaw na nga.
Ha? <laughs> Si Mahal na Reyna. Ay, si Prinsesa yan oh. Meron natira. Kaya kay Sean. Ah. Wala, mahina kumain to mga to. <laughs> Sa akin, wala tang patay gutom eh, no? Ubos lahat eh. Hindi, meron natira mga taba-taba lang yan ng, nung, ano, nung beef, ng steak. Ayan, cake. Thank you.
Had the cake before, I hope.
Mm-hmm.
Yeah.
Yan, oh, so, surprise. Thank you. Surprise cake para kay Mahal na Reyna. O, tikman natin mo. Ito, titig-tigi siyang ano.
Oo,
O, banata natin. Ako muna ang titikim. Tirahin ko na. Tirahin ko na. O, tirahin na natin mga kainags, ano. Nako po, napakasarap nito.
masarap yan. Ito yung ano.
Yan. Tikman natin, tikman natin. Tikman, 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 tikman.
Ah, walnut. Ano yan?
Sarap. Ay, sarap, busog. Yan, busog kami ni Mahal na Reyna. Kaming apat busog. Para't may pupuntahan pa raw tayo. Saan tayo mapupunta?
Ang ganda ng kotse.
Saan tayo pupunta?
Hindi ko alam.
Yan. May pupuntahan pa raw tayo at maglalaro pa raw. Magliliwaliw pa raw. Hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ng, ng panganay na prinsesa natin.
Malamig. Wala kang jacket?
Wala.
Malamig kaya.
Ay, makapalang balat natin eh. Hindi natin problema yan. Oh, mga kainags, ano. <laughs> Ikaw?
Hindi ka nag-jacket. Baka may jacket.
Hindi, ayos lang yan.
Hindi, magpupunta tayo sa ano.
Hindi, nasa, nasa loob naman tayo ng sasakyan. May heater naman yung sasakyan natin eh. Kaya mga kainags, ano, dyan tayo galing, oh. The Keg. Yan, tara, dito na tayo sa... Dito ulit tayo mga kainags, ano, sa rec room. Yan, kasi gusto maglaro ni Mahal na Reyna. Yung kung saan yung nag-birthday yung ating panganay na prinsesa, di ba naglaro tayo ng billiard tsaka basketball? Dito yun, dito rin. Diyan sa the rec room. Yan. Nag-enjoy si Mahal na Reyna kaya gusto niyang bumalik dito. Yan ang ating birthday girl. Ay, enjoy. Sobra. So nag, parang nagsisisi ako mga kainags dahil kumain ako ng red meat. Ganon talaga minsan, ano, pag nakain mo na, doon ka palang magsisisi na ba't ka kumain. Pero pag hindi pa, hindi ka pa nagsisisi, takam na takam ka pa. Ha? <laughs> Ano, ano, ano?
Parang bata eh.
Parang bata si Mahal na Reyna, eh, no? No? Ay, talaga naman. Saan tayo tayo dito? Dito tayo. So dito tayo lima kayo sa basketball. Nahihiligan natin maglaro ng basketball eh. Ah, sige, game, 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 game. Game. Oh, dito naman daw. Ano ba to? Paano ba to? Panoorin ko nga muna kayo. Ah, babatuhin. Babatuhin. Galing. Pag ikaw ang nandyan ma, akong babato, sigurado tamaan ka. <laughs> Hmm. Patayuin natin doon si Mahal na Reyna tapos akong babato. <laughs> Halatang may galit eh, no?
Hindi pa, hindi pa. Hindi pa.
Yan, medyo konti ang mga naglalaro ngayong gabi na to kaya marami tayong mapapaglaruan. Kumbaga, wala, maraming bakanting mga mapaglalaruan. So ito, lalaro ulit tayo sa bilyar, syempre. O sige, tingnan natin si Mahal na Reyna siya sa Sargo. Ay, <laughs> parang mali yung ano. Parang mali. Sandali. Yan. O sige, bira. Ay, ba yan? <laughs> O sige lang, walang problema. Bira lang bira. Ay! <laughs> Ah, sige lang, bira lang lang bira. O, game. One, two, three. Ay! Hindi. Pambihira. Dito, dito. Pag sa ilalim. Bira, oh. Game. Yon, galing. O, ano ka? Stripe ka, stripe. Ito titirahin mo, puro stripe. Kala ko pumasok na. Aba! Shoot mo na lang to. Pampihira to talaga si Mahal na Reyna. Ngayon lang naglalaro ng bilyar to, mukhang tatalunin pa ako ah. Bira.
Ay, hirap. Oh, gago. Ay. Sulit na sulit, ma.
Parang parang lagay mo na yan.
Sana maulit muli. Yun. Sana maulit muli ang pag-ibig ko sa iyo.
Patayin mo na yan.
Ano yung regalo sa'yo? Nah, couch. Ito regalo kay mahal na reyna.
Ah, bulaklak.
Couch. Tapos ito yung binuksan natin kanina. Couch din, ah. Naka naman. Flowers. Yan. Bihira. So yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa pagsama. Thank you very much. Don't forget to subscribe and click the like button. Don't forget to leave your message. Maraming maraming salamat po. At happy birthday sa ating mahal na reyna. Hanggang sa muli.